Ang trabaho nila actually ay parang mga credit investigator sila. Field workers ito ha. So lumalabas sila sa init ng araw, sa lamig ng gabi, sa pagkabasa ng ulan. Okay, tanong ko, mahigit kumulang, sino ang pinakamatagal na dito na nagtatrabaho? Mahigit isang taon?
Ako po.
Ilang taon na kayong dalawa na nagtatrabaho dyan?
Since, ano po, April 2023.
2023. So more or less 1 year and a half. More or less, mga ganyan.
Yes po.
And then the rest ay more than 6 months naman na kayo. Okay?
Yes po.
Mag-iisang taon na.
Yes po.
Okay, mag-iisang taon. Ngayon, ang nangyayari eh hindi kayo sinusweldohan sa tamang oras.
At installment pa daw to,
Yes po, ma'am.
Okay.
attorney.
Una kong tatanungin muna, tama ba naman ang pasweldo sa inyo? Nasa minimum wage naman? Higit pa?
Yes po.
Yes po.
Okay. Pero anong ibig niyo sabihin na hindi kayo nasusweldohan sa oras?
Nadidelay po yun, ma'am eh.
Sige, nade-delay. Ibig sabihin na yung sweldo ninyo, kinsenas katapusan ba or minsanan lang?
Yes po. Kinsenas katapusan po yun, ma'am.
Okay. So yung kinsenas katapusan, kunwari, yung pang August 1 to 15 tsaka 16 to 31, natanggap na ninyo?
Hindi pa po eh. Yung pang August 30 po, ayun po yung dinelay nila ngayon na almost magto 2 weeks na po.
Magto 2 weeks na.
Yes, ma'am.
Paano ba binibigay sa inyo? Cash or dinedeposito or kukunin ninyo sa mga pera padala?
May ano po kami, ATM.
Bank transfer po.
May ATM.
Opo, bank transfer po.
Okay. Ito ba ay ngayon lang nangyari? Siguro naman hindi, ano? Kasi kung
Di po.
Opo.
minsan lang ito nangyari, eh, magkakapagpasensya naman tayo. So mahigit kumulang sa isang taon mahigit ninyo ng trabaho dyan, mga ilang beses na nangyari ito na nade-delay?
Simula nung June po nag-umpisa.
Maraming beses na po.
Simula po ng June, attorney.
Itong June na ito.
Yes po.
Pero before that, kayo na mas matagal na, meron na rin.
Meron na rin po. Nadidelay.
O sa makatuwid, sabihin na natin na parang halos every 2 months or every 3 months nakakaano kayo ng delay. Ano ang dahilan nila?
Ano daw po, delay daw po yung collection nila. Yung bank na may hawak sa amin is, opo, delay daw po yung collection.
Ibig sabihin dun sa kanilang kliyente.
Opo.
That is never, never, ever, ever, ever an excuse. Dahil hindi naman yung bangko ang umano sa inyo. At higit sa lahat, lahat itong mga services kasi na ganito, yung human resource services na ito, dapat may sarili silang pondo. Hindi yung isang kahig, isang tukarin sila doon sa kanilang principal.
Opo, tsaka ayun nga po yung pinapoint namin sa kanila.
Hindi yon.
Ang sinasabi po nila sa amin is may pondo daw po yung company. Pero wala naman po silang binibigay na assurance date or exact date ng kung kailan namin makukuha yung sweldo namin.
Magandang hapon sa iyo, Sir Roderick.
Good afternoon, ma'am.
Good afternoon. Si Attorney Aina Magpale po ito. Live tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Sir, ano po ba ang masasabi ninyo tungkol dito sa reklamo ng ilan sa inyong mga tauhan na palaging nade-delay ang sweldo?
Attorney, good afternoon po again. Si Glenn po ito again. Regarding po dun sa concern nila na nade-delay ang sahod, as I can confirm na despite na na-delay ang sahod for the August 31st salary, na-mention naman namin yun sa kanila via memo na may mga inaasikaso kami sa aming process. Pero ang ano po kasi ngayon, ang commitment po namin ngayon kasi within the next 1 or 2 days ay Masesettle na po yan. At ang nangyayari po kasi in the past, kung sinasabi nila in the past, usually hindi naman ganun katagal, usually one day or so. Pero hindi po, ngayon lang po talaga medyo nag-extend yung aming delay. But that will be resolved within the week.
Sir, ano ko lang sa inyo ha, Sir Glenn ha, na even a day of delay is not acceptable because your employees expect that they will have funds to be able to pay for their expenses sa mga obligasyon po nila. Hindi naman po ito malalim rin ang bulsa na I am assuming katulad ninyo. Hindi po dapat talaga na nade-delay ito. That is totally unacceptable.
Correct, ma'am.
Whether it is just a glitch in technology, banking, or whatever, even that is difficult to accept ha. Kasi pwedeng cash na ibigay eh. Ilan po ba ang empleyado ninyo, Sir Glenn?
Ay, sa ngayon po, ma'am, nasa 140 plus na po.
Okay. Ilan dito ang nade-delay na pasweldohan? Lahat ba ito kinsenas katapusan?
Yes, ma'am.
Ilan ang nade-delay? Lahat sila o baka pili lang?
Lahat po yan, ma'am.
No, ma'am, lahat po.
Lahat po.
Lahat po.
O sige, proud pa tayo na lahat sila delayed. Attorney Cesar Petate. Attorney, magandang hapon po.
Yes, attorney, good afternoon po. Yes po.
Okay. Sir, ano po ba ang pwede nating maging intervention dito sa palaging delayed na sweldo? And actually, hindi pa ako dumadating dun sa next issue, which is yung benefits nila. Apparently, dapat may hulog sa SSS, pero upon checking, hindi updated. From June 2023, actually.
Yes po.
Tsaka isa pa po, ma'am, ang pangako nila sa amin is katapusan daw po ng December is ma-settle na daw po yung sa benefits namin and until now, wala pa rin po.
Clear.
Wala pa rin.
So I'm assuming ito yung SSS, PhilHealth, ECC, yung ganyan, ano?
Yes po.
Yes po.
Okay. Attorney Cesar, yes po.
Aha.
Ano po ba ang pwede nating intervention on this?
Yes po, ang una-una po namin intervention is to give them a stern warning and a reminder na ang sweldo po natin dapat binibigay natin twice a month.
Mm-hmm.
At dapat po ang intervals niya na hindi sosobra ng 15 days.
Mm-hmm.
So dapat po i-remind po natin ang ating respondent, ang ating mga kumpanya na dapat hindi ho natin palalagpasin ng 15 days ang delay ang susunod na sweldo, ang interval, I mean.
Okay. Okay.
Oh, so sa ganitong bagay, kung hindi ho talaga nila matutupad ang kanilang obligation na pasweldohin sila sa tamang oras, eh pwede ho sila pumunta sa pinakamalapit na DOLE po.
Mm-hmm. So yun ano, there will be a stern warning. Pero para sa akin, parang kulang po itong stern warning na ito eh. Kasi it's already 9 days, 10 days from the date of,
Oo. Opo.
Actually po, yung
Opo.
Oo.
ano,
cut off po namin 15:20.
15:20.
Dapat sasahurin namin yung ay 5:20.
5:20.
Dapat yung salary namin, payroll 25, ginagawa nilang 30.
Oo. Oh. So even at that ha, malayo na yung agwat,
Yes,
Dapat.
yung agwat.
opo. So sa ganun, pwede ho natin papuntahin sa opisina po yan para po Mapagharap natin,
Yes.
Attorney, excuse.
mapatawag po natin yung respondent po.
Pwede bang diretso na po tayo? Kasi hindi po acceptable. Kausap din po natin online ngayon si Sir Roderick Glendy. But he is asking for 2 more days. Parang masyado naman na yatang ano yan. And this, we're talking of 100 employees.
Oo, sobra-sobra na ho ang lagpas sa tamang
Nationwide.
At
araw ng pasweldo po.
May memo po ako.
ang isa ko pang tanong, pwede bang gamitin ng SVM General Services Inc. ang kadahilanan na hindi sila bayad ng kanilang principal o ng kliyente nila para maantala o ma-delay?
Hindi po. Hindi po rason yun para ma-delay po yung tamang araw at pagpapasweldo natin sa ating mga manggagawa. Kasi kaya nga po natin sinisiguro na meron silang substantial capital is to ensure na talagang kaya nilang panindigan ng kanilang negosyo at mapasweldo sa tamang oras at sa tamang amount ang ating mga workers po.
Mm-hmm. Okay. So, klaro sa atin ngayon ha, na they have a cause of action. Pwede nating idiretso na kay Attorney Cesar Petate and ipapatawag na mismo, sir, wag na tayong magbigay ng stern warning.
Oo, hindi ho yun. Oo, hindi ho dahilan yun.
Parang dapat order to pay na eh kasi beyond ano na ito eh, and we're talking of 100 employees.
Opo. Yes, sir. Opo. Opo, yun naman pong sinasabi kong warning is for purposes lang nitong ating usapan.
'Di ba? Oo.
Pero pagka po pumunta na talaga sa opisina po yan at hindi mo nila nabayaran.
At saka sasamahan po ng crew ng Wanted sa Radyo para klaro po ang usapan. Sir Glenn D., I know you are the HR head and you probably need to discuss with your directors or even with the president of the company. Pero kayo rin po ba ang mag-a-appear doon sa DOLE po?
Yes, ma'am. Yes po.
Okay, and kaya po ba? Kung ano ba, si Senator Idol Raffy nanghihingi ng isasangla eh para mabayaran eh. Ano pa ba ang pwede natin isangla? Kasi you need cash right now and it's totally unacceptable that you will have to wait for the payment of your principal in order to fulfill your obligations dito sa mga manggagawa na utang na loob. Hindi naman po malalim ang bulsa nito. Eh kung gugutumin ito ngayon, hindi ito ngayon lang nagutom. I mean, kahapon pa ang mga pamilya nito nagkautang-utang na.
Ma'am, excuse me po ah.
Installment pa daw po, attorney, yung kanilang pasahod. Last time is ang na-receive lang nila is
Ha?
Oh, ma'am.
1,500.
Yung pagtapos po ng memo na delay po yung sahod namin nung August 30 dapat po. And then, mga ilang araw po, eh, nagbaba ulit sila ng memo na partial payment po yung gagawin sa <laughs> sahod namin.
Ang galing naman gumawa ng memo nitong SVM General Services.
Tsaka, ang masakit pa po dun, ma'am, yung memo na nilalabas nila, kinabukasan pa po, na i-settle na po ng
Late na po, ma'am.
Ah, binigay na yung 1.5.
company. Opo.
Bukas pa yung memo na, oh, by the way, 1.5 lang ang matatanggap
Opo. Opo, ganun po yung nangyayari. Opo,
Hindi, ano po,
ninyo.
1.5 po.
on the spot yung memo.
Yung iba po, hindi pa po nabigyan ng partial. Opo. And then yung partial na daw po yun para daw po yun sa company and kasi wala daw pong nakaka-area dun sa area namin kasi absent nga po kami. Gawa ng wala kaming panggas, wala kaming pang-budget.
Sir Glenn, Bigyan kita ng pagkakataon na sagutin po ito.
Yes, ma'am.
Paano po yun? Yung 1.5 lang. Eh, bukod sa installment rin pala.
Ang ganito kasi, ma'am, ang mangyayari po kasi, I'm gonna take this up with higher management para po magkaroon tayo ng resolution na mas mabilis.
Hindi, ganito. Dalhin mo ang management mo doon sa mediation and arbitration na ipapatawag ni Attorney Petate. Dahil ayaw ni Senator Idol Raffy na ang ipapadala doon ay yung wala namang kakayahan na magdesisyon o mag-commit.
Noted yan, attorney.
Okay?
Correct.
Because that is just a dilatory tactic. Di ba naghahanap kayo ng basag ulo eh.
At acknowledge po yun, attorney.
Eh kung kayo kaya, kayo ba nasusweldohan din? Hindi rin.
Eh nga po yung masakit dun, ma'am eh. Ang sabi po sa amin is intindihin daw po namin sila.
Hindi rin po.
Eh ang kami nga po, hindi nga po nila naiintindihan yung sitwasyon namin dito sa labas eh.
Eh, kung kayo nga, anong nararamdaman ninyo? Ano pa kaya itong mga tao? You should be there for your people.
I agree, ma'am. I agree po, attorney.
Then dalhin mo yung management mo, dalhin mo yung board mo.
That should be the case.
Pangalanan nga natin, sinong presidente ng kumpanyan to?
What? Saglit lang po, ma'am. Saglit lang po. I-discuss ko lang po sa management, ma'am, because I need to get the confirmation.
Bakit hindi pa pwedeng pangalanan? O sige, ipa-inspect na lang natin sa, babalikan natin to sa Lunes, kunin
Yes
Yes po.
lahat ng mga pangalan ng mga
po, yes ma'am.
Yes po.
members ng board, lahat ng mga officers. Eh kung hindi rin naman pala pinapasweldohan, di sumama ka na, Glenn, sa reklamo. Nakakainit ito ng ulo at utang na loob, Glenn.
Totoo po.
Sobra.
Sobra po.
Ang buhay ng mga empleyado ninyo ay hindi pinaglalaruan. At definitely hindi ginagawang installment.
Tsaka yung...
Magkano ba dapat ang natatanggap nyo? Doon ko na lang ibabase. Kasi bakit 1.5 lang?
Kasi ma'am, meron pa nga po kaming incentives eh. Ngayon dapat ng September 5 marirelease.
Opo.
Ang nangyari po, naging partial po yung binigay po sa amin.
Wala na nga sweldo, incentives pa, di ba?
Oo nga po eh. Yun nga po yun eh.
Hindi rin po nabibigay. Tsaka yung transparency ng incentives, hindi rin po nila. Basta sinesend lang,
Tsaka
Nasaan ang office ninyo?
kinikredit na lang.
wala pong breakdown. Wala po silang breakdown.
Wala pong breakdown, ma'am. Tsaka nakalimutan na po niya.
Saan po yung office niyo, sir?
Hindi, papaalala natin sa kanila yan.
Sa Kamias. Kamias po. Oo.
Okay, so ganito ang gagawin natin, ha? Tutulungan kayo ng Wanted sa Radyo para makagawa tayo ng narrative. Para maisa-isa natin yung lahat ng dapat nating i-follow up at ireklamo kay Attorney Cesar Petate. Aside from that, yung sa SSS ninyo at saka yung PhilHealth, kausap rin natin si Sir Raymond Acoba. Ipapa-online lang natin ano, ang head ng Public Affairs ng PhilHealth. Sir Raymond?
Yes, magandang hapon po, Attorney Ira.
Oo. Eh, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Eh, pwede pang paliwanagan niyo lang po kami.
Opo.
Ano po ang mangyayari sa mga kumpanya na nagde-deduct, no, ng share ng empleyado para i-remit sa PhilHealth pero hindi nire-remit sa PhilHealth? Ano pong gagawin natin doon?
Malinaw po yan sa ating implementing rules and regulations sa Section 38.
Mm. Mm-hmm.
Failure or refusal to accurately and timely remit contributions.
Mm-hmm. Okay.
So, any employer who deliberately or through inexcusable negligence fails or refuses to accurately and timely remit contributions from the employee's compensation shall be punished after due notice and hearing with the fine of 50,000 pesos for every violation per affected employee or imprisonment of not Opo.
Okay. Wow! Sandali! Sandali lang ha. Doon muna ako sa 50,000. 50,000 per violation per employee. So kada patak ito, kunwari 15 nas katapusan, hindi binayad. Tapos 100 employees.
So,
Sakit.
mumultiply niyo po yan by 50,000 po.
Ay, hindi ko nakakayanin yun.
For opo.
Abogado lang ako, hindi ako mathematician. Daming zero niyan. Pero siguradong <laughs> ganyan.
Opo. Opo.
Or, eto mas gusto ko, or,
Or imprisonment of not less than 6 months but not more than 1 year. Or both such fine and imprisonment.
ay, parang gusto ko yung fine and imprisonment. Parang masyado mababa yung 6 months to 1 year. Tapos baka mamaya, ano pa yan eh, nakatira pa yan sa may magandang kubol. Sino ang mananagot? The board? The officer? Sino?
Actually, it's the employer po, no?
Mm-hmm.
Opo. So, gano'n naman po, eh, titignan naman po natin yan eh. Kasi titignan natin kung corporation ba siya or sole proprietor or ano.
Yes. Mm-hmm.
And ang pinaka-importante muna po dito is, of course, makuha natin yung salaysay ng ating mga complainants para makilusan na po natin at maumpisa na natin ang investigation.
Yes. Okay. Yes. Okay.
About sa pagkaltas nila sa benepisyo namin buwan-buwan, dalawang beses sila po magkaltas sa kinsinas at saka katapusan.
SSS tsaka PhilHealth. Oo. Mm-mm. Baka naman hinahati lang nila.
Hinahati lang po, hinahati lang.
Ah, hinahati nila. Oo. Pero, so, kinakaltas pero hindi
620.
Wala pong, hindi.
nare-remit. Kasi, sino ang nag-check?
Ah, yes po.
Sino nag-check sa inyo?
Opo.
Kayo.
Kami po lahat.
O, lahat kayo nag-check.
Lahat po kami.
Anong nakita ninyo?
Wala po.
Wala po eh.
Wala pong laman.
Simula last year po yung nasa loob
Online.
So, yung MDR ba na tinatawag yan? Ano?
Opo, yung
Yes.
Yung, ano?
Tsaka,
sa portal po, Opo.
Sa portal.
opo, sa portal.
Sandali lang. Sir Raymond, updated naman yung portal natin, di ba?
Ama, ma-check naman po natin muna yung PhilHealth premium contributions po ng ating mga employees.
Okay. Oo. Yes. Okay.
Opo.
So, yan. Kasi as of last year pa po ito eh. So, I'm sure kung ngayon nila chinek tapos hindi pa rin updated, there's really something wrong.
Opo. Ator.
Pero bibigyan pa rin natin ng pagkakataon na magpaliwanag at saka ipakita. Baka hindi ano, gano'n.
Opo. Opo. So si employer naman po, pwede natin magkaroon ng visit, no?
Yes.
Ay visit po natin para ma-remind natin, sulatan natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kung hindi talaga kumilos, eh, that's the time na meron na po tayong legal action na gagawin.
Okay. Due process naman yan. Yun naman ang pinapaliwanag rin natin.
Opo.
Due process naman. Sir Raymond, ibibigay na po namin yung pangalan para siguro motu proprio, pwede naman ano na mapabisita.
Opo. Sige po, pa-check natin yung the name of the employer po.
Yes. Ito naman ang tanong ko, kung mabayaran kayo at maibigay sa inyo lahat ng benepisyo, handa ba kayong magtrabaho pa? Kasi hindi rin naman kayo basta-basta pwedeng tanggalin eh. Okay pa ba sa inyo magtrabaho dyan?
Hindi na siguro.
Siguro ma'am, hindi na rin.
Kasi baka umulit lang yan.
Hahanap na lang po, madam.
Baka maulit lang, ano?
Yes po.
Sa sana, lahat po kami.
Nakakadala na rin po kasi, lalo nagtiwala na po kami dun sa company.
Kasi nationwide po ito eh.
Ah, nationwide ito?
Opo, nationwide po ma'am.
Opo. May
Luzon, Visayas, Mindanao po.
taga Mindanao pa po. Hindi makapag-complain gawa malayo ito.
Gusto po nilang pumunta dito, kaso lang po is walang sahod, walang budget po sa panggasolina.
Okay. So, i-coordinate na lang natin yan para yung lahat ng, yung the more complainants, the better. Kasi, remember, sinabi ni Sir Raymond na per offense, per violation ito eh. So, tutulungan kayo at tututukan ng Wanted sa Radyo itong kaso ninyo. At i-coordinate rin doon pa sa other co-employees ninyo na hindi na nagkaroon ng pagkakataon due to lack of resources rin naman talaga para maipahayag ang kanilang mga hinaing.
So, ASAP po, yan i-schedule po natin para masamahan po kayo sa tanggapan po ng DOLE at ipatawag na rin tong ating company para po magkaroon na kayo ng settlement as well as mabayaran na po yung mga kailangan bayaran sa inyo ng SVM General Services Incorporated. Okay po. Sige po.
Iyon.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po, attorney.
Thank you.